Hello mga bebe! Grabe! Hiningal si Inday. Ang taas ng binisikleta ko. Hanggang dito lang ako. Bumaba ko sa bike ko. Grabe. Sobrang hingal. Ang taas. Oh. Nakakuta na sa exercise ko ngayong umaga. Oy! Grabe. Hingal labas diya. Ah, ang taas oh. Grabe. Ha? Kita nyo, tanaw nyo na nga yung palibot sa baba oh. Ay, grabe. Once a week lang naman ako napapadaan dito guys, kaya deserve kasi yan yung pinaka ano ko, exercise ko, exercise ko na intense talaga kasi oh, kahit naglalakad na ako, oh, hirap na hirap akong tumulak sa bike ko sa sobrang taas. Ha? Tapos dun sa may bandang unahan, ayan yung may playground dyan, oh. Buti na lang malilim dahil maraming puno. Paano na lang kung hindi mapuno dito tapos ganyan katirik yung araw, O M G. Ay, sunog si Inday. Super tan na si Inday. Ah, ramdam mo na ang summer, grabe. Ah, hingal pa more. Oh, tulak sa bike, day. Ah, grabe. Oh, ayan yung playground guys. Oh, walang mga naglalaro. Paano ba naman kasi sobrang init. Oh, namumutok-mutok yung sikat ng araw sa init. May mga mangilan-ngilan pero nandun sa lilim. Grabe guys, ang summer dito ngayon. Ramdam na ramdam mo na. Unlike nung mga unang dating ko rito na parang hindi naman ganito kainit. Ngayon yung mga tao balak na <laughs> magpalagay ng mga air conditioning dahil sa sobrang init na rin dito guys. Parang Pinas na. So, ayan, yun lang.